Ang buhay ay isang kaloob. Ang bawat hininga ay biyayang himala mula sa Diyos dahil kahit may mga advanced na teknolohiya, kapag ang tao ay namatay na, wala din talagang magagawa pa. Ang kapangyarihan ng kamatayan sa buhay ay isang bagay na nagdudulot ng kalungkutan, takot, desperasyon at maging ng kawalan ng pag-asa sa karamihan. Isang kalagayan na alam natin na wala na sa kamay natin ang lunas. Minsan dala ng desperasyon, hindi pa man dumarating ang aktwal na problema, ay nauuna na ang ating pag-aalala na hindi na nga nakakaresolba sa problema ay nakakadagdag pa sa kabigatan at dalamhati. Ganyan ang nararanasan ng ilan, lalong-lalo na kapag may malubhang sakit ang mahal sa buhay. Yun bang kahit buhay pa ang isang tao, ang kalungkutan natin ay para na rin katulad ng kalungkutan ng isang namatayan. Hindi pa man dumarating ang panahon ng kamatayan, eh nauna na ang pagluluksa at dalamhati. Nauna na ang kabigatan at nawawala ang pasasalamat sa kasalukuyan na kung saan ay taglay pa din ang buhay mula sa Diyos. Bagamat ang nakay Kristo ay may higit pang pag-asa na mas makapangyarihan pa sa kamatayan, minsan hindi maiaalis na may mga nagdadalamhati kahit hindi pa tapos ang laban. Dahil dito ay nagiging bulag tayo sa patuloy na biyaya ng buhay na ipinagkakaloob pa din. Nadadaig ng dalamhati ang pasasalamat sa kung ano ang mayroon pa. Ang hindi pa nagaganap ay nagiging mas malaki ang epekto kaysa sa kasalukuyang biyayang natatanggap. Sa ganitong kalagayan, mahalagang tandaan na hindi pa dapat paglamayan ang buhay. Oo, may kalungkutan dahil sa karamdaman at marahil sa kamatayang nakaabang, pero meron pa din namang pasasalamatan. Ang sabi ng Bible, sapagkat kung paanong tayong mga tao ay mamamatay dahil sa kaugnayan natin kay Adan, ganoon din naman dahil sa ating kaugnayan kay Kristo, tayong lahat ay muling mabubuhay. Huwag nating kalimutan na ang buhay ay dapat pa ding ipagpasalamat. At kung sakali namang namatay at may kaugnayan kay Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas, alalahanin ang biyaya ng buhay ay hindi magtatapos sa kamatayan. Tuloy ang buhay na walang hanggan sa presensya ng Diyos dahil sa ginawa ni Jesus. Ang pag-asa ng taong nagtitiwala at may tunay na ugnayan sa Diyos ay hindi kayang patayin ng kamatayan dahil si Jesus ay nagtagumpay maging sa kamatayan. Celebrate life! Asa ka pa!